Ito, malapit na. Malapit ng gabi na naman. Hello guys!
Ano yan ba? Maga kasi...
Ay, ito
Hi guys! Welcome to my vlog.
Vlog- Vlogger yan eh. Vlogger.
ito po yung ano, yung bagong unit ng ah, anong unit ito, boss?
Vlogger.
Durabelt boss, Durabelt.
Durabelt na ano, 2 point ano makina niya?
2.3.0.
2 point
3.0.
3.0.
3.0 po ang makina ito.
Malaki, malaki.
Malaki po sa sa dati. Ayan. Yun po yung driver, si yung driver na si, kung tawagin si Tutoy.
And sweet lover. Aga. Si Aga. Aga Pito.
Aga Mula.
Si Aga, ito.
Agapito, Agapito.
si Aga Pito.
Agapito.
Si Aga, dito.
Ang walang iba ang nag ang nag-uunan ng bakal.
Oh my God! Wow!
Di maya po sa motor.
Lumayo pa sa motor. Siya lang po, nag-iisa niyan. Dito na, sa terminal na to.
Andi, andito na.
Pagay, pagay tigyo, nalasing daw siya eh. Bago yung kanyang isagay. Ay, ay lasing. Pumunta doon sa ano. Nag-inom niya. Putang ina, ginawa niya doon. Putang ina, tinumba, hindi ka. Hindi niya makapyakap daw niya. Baka na mawala eh.
Ginawang teddy bear.
Ginano no? Sabi daw, sabi daw nakakita, ay patay na yan. Patay na yan. Patay.
Kasi natagal na naman to.
Natigal na ng motor, patay na yan. Yung pala, pag huwag na mawala, inakap niya yung motor niya. Lasing na lasing daw siya eh. Nakakap niya, nakakap niya.
Ito po, may bida rito. May action, may action.
Ay nakita ng mga tao, tinut- patay na yan, no?
Ano yun eh?
Patay na. Tagal na ng motor.
May action po, may action stop po rito.
Ay, reaction.
Ito po ay...
Kwento talaga, ayan, yan talaga yung mga kwento ng mga taga Laguna.
<laughs> Laguna po.
Ang mga taga mga taga Laguna ganyan talaga magkwento.
Ay, ganun po ba?
Maraming baon yan.
Ano to?
Labasan mo na nga ng gin.
Marami po.
Maraming baon yan pag may gin eh.
Ah, marami pala
Maraming
Ano flooring nito?
siyang
kwento yan eh.
Kahoy?
baon na ano, kaya hindi siya maubusan ng kwento.
Kahoy?
Hindi mo ubus. Ubus na.
Kailangan meron tayong ano dyan, may baso dyan, meron dyan may lagayan tayo ng
Ubus na.
Ang paborito, ang paboritong pulutan yan yung maningubad.
tapos na kontrata.
Mas lalo, lalo na kung hubo.
Ay, yun po, yun po, yung ano.
Yung hubo ang gusto ko.
Ay, ng kontrabida.
Ayaw ko ng maning hubad.
Ang gusto niya nakikita yung ngipin.
Ayaw ko ng maning hubo. Hubad.
Tapos ang ngipin, isa lang.
Gusto ko yung maning hubo.
Isang ngipin.
Nahimik po si Agapito.
Kita si
Si Aga, tayo, si Aga.
Si Aga, Aga, Aga.
Aga.
Aga ng gising.
Aga, Aga gising ha, Aga alas 13.
Aga rin tulog.
Aga tulog.
Aga gising.
Maaga na tulog niya.
Aga.
Aga na tulog, aga na.
Ginagawang unan yung poste ng ano, gasolina.
Ay, ito po, ah, siya nga pala, ah, ito po yung aircon ng ano niya.
Nalaglag na naman yung pera ko.
Eh, sobrang lamig dito, ito, ito.
Ayan. Malamig, malamig.
Sobrang lamig nito. Ito po yung mga marami silang gadaan tapat ng upuan na meron sila.
Ayan. Bukasan ng aircon para komportable po yung mga pasahero tulad, tulad po na natutulog na yan.
Yan. Ito po, ganito po ang sakay ng jeep na to.
Ito po yung jeep na ginawang minibus.
Opo.
Oh, yan.
Eh, pagka gusto mo mag-solo, dito ka na lang.
Ginawa na.
Babayadan ko na lang higaan din dito.
Ayan, round trip po ng Cubao Antipolo, babayaran niya.
Ay, lasing pre, ano? Lasing pre, ano? Wala pa nagagano'n, no? Ilan lang dito?
Binabayadan ko na lang.
Anim. Bayad ako na.
Ah, okay. Okay na.
Bayadan ko na yung ano,
Ito po ang
Ano
2,000 po.
driver, Pito, kuya.
bayaran ko na. Higa lang, no? Higa lang.
Nakakarami na po tayo.
Eh, di ba dati may lasing na sumasakay sa jeep, makulit?
Ma, ano pa lang, dalawang ikot pa lang, sir.
Okay. Dalawang ikot ba? Pero sa dalawang ikot, hindi ko nahilo.
Nakakailo, dal- ikot na eh, dalawang ikot eh.
Nahilo!
Nahilo! Nahilo ang
Oh my God! Wow!
taga Laguna!
Nahilo!
Ayan po sila, oh.
Yung taga Laguna, may baon yan!
May baon dyan.
Ayan, hindi po sila natutulog. Hindi na nakahiga lang sila.
Oo, kasi ano, binabantayan niya yung sarili niya.
Oh.
Binabantayan po namin sarili ko, baka ako ma-hold up ng mga to. eh. Kaya
Ayan, oh.
Hindi natutulog,
natutulog ako.
Ga- Ang ganda ng
binabantayan niya yung sarili.
Oo.
ah, unit ni Kuya Agapito ngayon.
Aga.
Aga tulog.
Ay, aga. Aga tulog, aga gising.
Aga gising. Kasi para makaboundary ng 4,000 ang 1 ED, ang ano niya, ED.
Aga tulog. 4,000.
Ang ah, mula mag-umpisa ng alas 3 ng madaling araw.
Tapos ng alas 3 din na madaling araw.
Uwi alauna. Ay, na robot.
Ala, oh.
Wala na tulog-tulog.
Hindi ah.
Ano nga, reklamo pa rin.
Aga uwi.
Yeah.
Aga uwi.
Ah, nung biyahe natin ng ano, Merkules.
Ayan. oh.
Tag 500 tayo. Mamaya kaya, tag magkano naman?
May ibig sabihin, magmula nung simula nung bumiyahe ito,
Ayun lang po, medyo mahaba ang oras pero naman sa
Lagi 500. Lagi isang libo, biyak-biyak lang kami.
tragis eh.
Oo.
walang ah, walang oras pagkat ang ano nga lang dito, oras, mahaba ang
Tama kayo pala eh.
Buti pa pala sa jeep, kumikita pa kahit isang
oras. Ah
Buti ba tira, pero mamingita kami tag dalawang libo.
libo. Diyan.
Oo, dito wala.
ah, ano po kasi medyo marami ng
Eh hindi, ang mahal kasi ang boundary dito.
Hindi.
marami tayong kompetensya, may badya,
Ano lang, 300 lang dinagdag eh.
Magkano?
300 lang dinagdag, 37 yung ano eh.
may malaking bus,
Di ba Porto ito?
Tinapirma eh.
Porto?
may tradisyon.
4,000 lang.
3.7. Ay, 300 ka lang dinagdag, no?
Yun po ang ano dito ah, sa biyaheng Antipolo.
Ay, hindi. Malakas kasi sa diesel.
Kaya po si Kuya Agapito ay
Mag,
Eh, depende rin.
Aga Balbas.
mag-gross ka ng, eh, mag-gross ka,
Huwag mong anuhin yung balbas ni Kuya.
Kailangan ang gross mo rito, sampo.
mag-gross ka ng, oh, mag-gross ka ng,
Huwag mong galitin kasi
Dati po yan, kumakain ng manok na hilaw.
Diesel mo.
Oh my God! Wow!
gross ka ng 8.5.
Yan po.
Ah, okay, bye-bye.
Dati po siyang
Yan po.
Dito lang po.
tawa ng sirkos.
Ah.
Ah, eh.
Siya pa yung, siya pa yung lumulunok ng manok doon paglabas, balahibuan na.
Ngayon, Ate po, kumakain ng manok na hilaw yan. Ngayon, baboy na kinakain yan.
Ito po, hindi na wala ng kwento. Ayan si Kuya.
Ah, taga Laguna yun eh.
Taga Laguna.
Taga Laguna si Kuya.
Taga Laguna yan.
Oo, taga Laguna.
Ah.
Maraming kwento yan.
Kaya yung driver nito, Malaguna din. Malaguna Balbas.
Malaguna pati yung baba niyang ano. Okay, taga Laguna.
Laguna.
O sige, ah ito po mga driver lang po din lahat.
Mm. Ayan, ayan. Yung isa ko, yung isa ko konduktor dyan, yung may tuwalya.
Lahat po driver. Walang konduktor diyan, puro naka ano yan, naka ayan oh.
Ano?
Yan, yan yung mga driver ng mga pensyonado.
Yeah, yung driver na yan. ah.
Ayan po yung mga driver na yan, itong bus na ito, ano na nila, arkilado na nila yung uh,
Mapado na.
Oo, oh, okupado na namin to.
okupado nila yung ano yung oras nito at saka yung
Isang biyahe.
Boundary.
Nawala si Lee eh.
boundary. Pagkatapos
Tutulog.
Fire na yun.
Ha?
matulog lang sila dito. Ayan. Kasi sa lamig ng aircon, talaga, di ba kuya, ang lamig ng aircon?
Malamig ka aircon.
Ikaw makakapag-subok yan.
Oh, nasubukan ko na, pati nga.
Oo. Pero mainit ang ulo ng driver kasi hindi kumikita.
May...
500 ang kinikita ng driver eh.
Wala kita, magkano aircon?
Walang kinikita ang driver. Malamig lang ang aircon pero mainit ang ulo ng driver.
Wala naman eh.
Baliwala yung lamig ng sasakyan, mainit ang ulo ng driver. Walang kita eh. 500 lang eh.
Nag-uumpisa po ng alas 3, natatapos din ng alas 3 ng gabi.
3 to 3, whole day.
Buti.
3 to 3, whole day.
Whole day po sila.
Ito, ito talaga.
Bumibiyahe po ng alas 3 sila ng madaling araw.
May humingi pera eh.
Natatapos din sila ng alas 3 ng madaling araw, kinabukasan din.
Ano po yung aga garahe na?
Anto,
Kung iba-iba, sabihin, maganda pa parado ka sa
Aga grahe, aga tulog.
ang tulog nila, gising na nila eh.
iba di.
Pag sila matulog, gigising muna.
Eh kung iba-iba,
Ah,
Wala yan, buhay
gagalit yun.
ganun lang po. Kaya medyo yung iba
yan.
Limandaan.
doon may kasamang joke.
Humingi pera sa asawa ko.
Pero talagang ano, ah,
Mahirap talaga.
Mas malaki kita sa akin eh.
mahirap naman talaga.
Call center yun eh.
Kasi sa ngayon, sa ngayon po talagang
No? Call center pa rin ba? Eh kung ano na siya,
Dati pa yun.
tulad ngayon, ah, naka-waiting tayo sa ano, sa pila kasi nga marami tayong
supervisor na siya, ATL na. Humingi pera eh. Nung nagtrabaho ko sa hindi rin humingi pera.
Unit.
unit. Ayan po.
Eh, yung kita mo, saan lang?
Sa akin lang, kaso nga, hindi parang makakaipon yun, 500, 500 lang kita.
Ayan. Doon ang pilahan. Pero maraming unit pa talaga.
Para mas malakas pa dati. Trabaho na ng anak ko. Kaya, kaya to, mas malakas pa siguro dati nung nagtitinda-tinda ka.
Ayan ang unit oh. Ah, siguro So, sumalan tayo dito.
Wala kayo na tinutubo nagtitinda. Okay lang kita.
Anong oras na tayo nandito?
Pagod lang talaga.
Alam mo, ito pumunta.
Dapat magtinda
Alas
Yes.
ka na lang ulit.
Hindi, pagod nga lang, tsaka puyat lang daw,
alas 10.
Oh, siyempre.
malengke.
Alas 10 ng umaga.
Siyempre, maaga ka gigising,
Ngayon ay anong oras na? Alas 2 na.
Wala
mag-aaral ka
Hindi, hapon namamalengke.
Alas 2 na.
Hapon siya namamalengke
Ah, yun lang
Lahat kasi,
kasi gabi yun eh.
po ang ano natin dito.
Ako mamalengke, ako mag
Ganun po kahirap ang buhay namin dito.
Si, si magluluto?
Kahirap ang biyahe sa dami ng kompetisyon.
magluto, ako magtinda.
Ay wala, hindi ka tinutulungan ng anak mo?
Maraming mga talagang di natin kanya-kanya rin kasi ng diskarte para mabuhay lang ang mga pamilya.
Asawa mo, wala, hindi ka. Panggabi ba yung asawa mo?
Oo.
Okay, ganun lang.
Ah, puyat
Puyat yan eh. Puyat.
Kay
Iba ang
Sige po.
Kuya Lito.
araw sa kanila eh.
Tutulog na po tayo.
Yung gabi, gabi sa kanila, yun yung araw.
Oh, matutulog ako si Kuya Lito. At babay Na rin po kay Kuya Agapito.
Aga.
Aga.
Ah, aga.
Aga gising, aga tulog.
Aga to, aga. Opo.
Yung taga Laguna, masayahin talaga.
Hindi maputol. Okay, okay na. Bye-bye na.
Bye-bye.
Malupit talaga si Boss Rudy.
Rudy!
Salamat sa vlog mo, Boss Rudy.
Sabi, ano sabi ni ano? Ano sabi ni Bernal? Rudy!
Wow!